Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naniniwala si Senador Manny Pacquiao na kung palarin siya na maging susunod na pangulo ng bansa ay matatapos niya ang problema sa korupsyon sa loob lamang ng 6 na buwan. Sinabi ito ni Pacquiao sa pakikipagpulong sa kanya ni Parañaque Mayor Edwin Olivarez. Ibinahagi ng pambansang kamao ang kanyang plano para maisagawa ang 6 na buwang paglaban niya sa korupsyon na magpaparusa daw sa mga opisyal. Ayon sa kanya ay gagawa daw siya ng special court upang litisin ang mga kurakot na opisyal. “Ang gagawin ko ay magke-create ako ng special court. May prosecutor, judges, para yung corruption. 6 months lang ang kaso tapos na,” ani Pacquiao. Inaasahan din daw niya na hindi magkakasya sa piitan ang mga kurakot na opisyal kaya gagawa ito ng panibagong preso para sa kanila. “Magpapatayo ako ng MP o Mega Prison. Kasi sa dami ng mga corrupt baka hindi sila magkasya sa ordinaryong kulungan,” saad ng pambansang kamao. Ilang netizen naman ang pinaalalahanan si Pacquiao na mayroon ng Sandiganbayan at Office of the Ombudsman na ang trabaho ay litisin ang mga nangungurakot na opisyal. Matatandaan na isa sa mga pangako ni Pacquiao ay tapusin ang korupsyon sa gobyerno. Kahit ang dating kaalyado ni Pacquiao na si Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi pinalampas ng pambansang kamao at sinabi na may korupsyon pa rin na nangyayari sa kasalukuyang administrasyon. Anong masasabi mo sa balitang ito?